Ang video na ito, mga kaubayan, ay nandito ako sa kabukiran at may pasyente nga ako sa lugar na ito. Eh, kailangan ko po yung gamot sa ulcer. Ulcer po ang kanyang karamdaman, mga kaubayan, pero wala po akong magamit kaya tumakbo ako dito sa bukid at mangunguha po ako ng gamot sa ulcer. Nandito po yung mga gamot sa ulcer, mga kaubayan, no? Na kuan yung tinatawag naming barsanga. Kukuha po ako, mga kaubayan. Ayun po siya, oh. Ayun po yung gamot ng ulcer. Kukuha po ako ng gamot doon, mga kaubayan. At tignan po natin para makita nyo po kung ano po yung mga ginagamit ko na gamot sa ulcer, mga kaubayan. Kukuha po ako sandali. Ito po, mga kaubayan, ang malakas na gamot sa ulcer. Ito po yung tinatawag naming barsanga. Barsanga. Ito, mga kaubayan, ang gumagamot po na malakas nito ay ito pong laman niya. Ito po, yan pong laman niya na yan, mga kaubayan. Punta po tayo doon at huhugasan ko po para makita nyo po ang itsura ng laman ng barsanga, mga kaubayan, para makita nyo po. Pupunta po tayo doon, mga kaubayan. Tara na po. Tuwing mangangailangan ako ng halamang gamot, mga kaubayan, ay dito po ako tumatakbo sa kabukiran. So nandito na tayo, mga kaubayan. Hugasan ko lamang po sandali ito para makita nyo po ang itsura niya. Hugasan ko lamang sa may gripo doon, mga kaubayan. Ito po, nahugasan ko na siya, mga kaubayan. Ito na po ang itsura niya ngayon. Itong barsanga na ito, mga kaubayan, ay malakas po na gamot sa ulcer. Ang gumagamot po dito ay ito po.
Itong laman niya po, yan po. Yan po ang gumagamot dito, mga kaubayan, itong laman ng barsanga na yan. Ang proseso ng paggamit dito ay pinipitpit po itong laman niya na ito, pinipitpit po yan at ilinalaga at iniinom po. Sa mga may ulcer po ito, may kabuhi, yung mga may sakit sa tiyan, may lamig sa tiyan. Yan po, yung mga hinahangin ang tiyan. Yan po. At yung mga hindi magandang amoy, singaw ng ating katawan at loob ng ating katawan, pwede po ito, mga kaubayan. At ito rin po, mga kaubayan, itong barsanga na ito, ito din yung tinuklas po namin na pwedeng panglinis sa mga kasarian ng mga babae, mga kaubayan. At ito din ang natuklasan namin na isang kakayahan ng barsanga na ito, maliban sa ulcer, ay yung mga singaw na hindi magaganda sa katawan ng isang tao. Ang proseso po ng paggamit naman nito, mga kaubayan, ay itong buong ito, yung buo na yan, linalaga po yan, pinipitpit po itong laman na ito, pinipitpit po yung laman na yan, linalaga po yan, at iniinom. Pagkatapos po, yan din po ang pinangsusuob o pinang-i-steam, mga kababayan. Itong halamang gamot na ito, itong barsanga na yan, pagkatapos po, ito din po, mga kaubayan, ang pinampapaligo nung taong may hindi maganda yung amoy ng kanyang katawan. Marami po tayong benepisyong nakukuha sa halamang gamot na ito, mga kaubayan, itong barsanga na ito. Kaya ito po ay natuklasan po namin, mga kaubayan, na napakabisa po ito sa ulcer. Ang paggamit po, ang gumagamot po sa ulcer, sa sakit ng tiyan, ito po, itong mismong laman niya na ito. Linalaga po ito, pinipitpit po ito, mga kaubayan, pinipitpit po ito, linalaga po ito, at iniinom po. Hindi po nakakalason ito, mga kaubayan, kasi kinakain po ito. Talagang panggamot po ito sa loob ng katawan natin, mga kaubayan. Yan po. Ito po ang itsura niya at ganito po ang lasa niya, mga kaubayan. Ang lasa po nito, yan. Ang lasa po niya medyo maanghang-anghang po. Maanghang-anghang na maaro-aroma. Maanghang-anghang na medyo maaro-aroma siya, mabango po siya, mga kaubayan. Ha?
Yan po, ang lasa niyan, masarap po, hindi po nakakalason niyan kasi ito ay talagang uri ng halamang gamot na panggamot sa karamdaman, sa ulcer, <clears throat> sa sakit ng tiyan, sa lamig, mga kaubayan, sa gastric acid. Yan, yung mababahong hininga, yung mababahong singaw ng ating katawan ay may kakayahan po itong halamang gamot na ito na kung tawagin ay barsanga, mga kaubayan. Napakarami po dyan sa kabukiran, libre lamang po ito. Basta't magtiyaga lamang po kayong maghukay. Madali lang naman hukayin to, madali lang naman bunutin to. Basta't lagi tandaan po natin, mga kaubayan, ito po ang malakas na panggamot sa sakit ng tiyan, sa ulcer, sa lamig. Marami pa pong nagagamot ito, mga kaubayan, maliban sa hindi magagandang singaw ng ating pangangatawan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin ay barsanga. Marami pong laman ito at maraming benepisyong nagagamot ito, mga kaubayan. Marami pong salamat.